Ngayon, bibigyan natin karangalan ang mga kapuso nating gumawa ng kabutihan. Kilalanin po natin ang mga Good Samaritans.
Sila ang mga kababayan nating pinagkaitan ng pagkalinga at pagmamahal. Kasalukuyan silang nasa pangangalaga ng mga institusyong nagbibigay ng pag-asa sa mga tinalikuran o naiwan ng pamilya. At isa sa mga kumukupkop sa kanila ay ang Hospicio de San Jose. Sa patuloy nilang pagtanggap sa mga nangungulila, patuloy rin ang mga gastusing dulot ng kanilang pagkakawanggawa. Pero sa tulong daw ng mga donasyon mula sa loob at labas ng bansa, na itataguyod nila ang mga pangangailangan ng institusyon. Ang iba raw, di na nagpapakilala. Mas importante raw sa ilan ang makatulong.
Ang pondo namin galing sa mga generous individuals, NGOs, foreign funding din. Meron naman na yung mga tumutulong na pinapadala lang sa mga sasakyan o dinideliver dito.
Malaki ang pasasalamat ng mga taga-hospisyo. Kahit daw kasi hindi nila nakikita at nakikilala ang ilan sa mga nagdo-donate, alam nilang patuloy ang pagbuhos ng tulong mula sa mga ito. Isa pang bahay kalinga ang aming pinuntahan dito naman sa Antipolo, ang Kanlungan ni Maria. Sa kasalukuyan, may 18 elderly na kinukupkop dito. Gaya ng ilang mga bahay kalinga, nakasalalay din sila sa pagmamagandang loob ng iba.
Sa pamamagitan ng mga donasyon, hindi na po kami nangangapa kung saan kami kukuha ng mga bagay na kailangan namin pang araw-araw. Pag may na-hospital po, may kusa pong dumarating na pambayad sa hospital. Tapos po, hindi po kami nauubusan ng mga supplies.
At sa tulong daw ng mga donasyon mula sa madalas na hindi nagpapakilala, imbis na umupa, malapit na raw nilang mabili ang lupang tatayuan ng bago nilang facility. Mula sa pagkakalinga sa ating mga kapwa, binisita namin ang isang non-government organization na sumasagip naman sa inabandonang mga hayop. Ito ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS. May higit sa 200 pusa at 60 aso ang kasalukuyang nasa pangangalaga ng PAWS. Mabuti na lang at marami raw ang sumusuporta sa kanilang organisasyon.
Minsan nagpapadala din sila through the internet, through PayPal. Marami din naman mga tumutulong na ayaw din magpakilala. Kumbaga, they want to remain anonymous.
Dahil sa mga donasyon, patuloy raw nilang naitataguyod ang pangangailangan ng kanilang mga kinukupkop. Kaya't mabuhay ang may mga pusong mapagpala. Sana'y huwag kayong magsawang tumulong sa ating kapwa.